Isang magandang gabi na naman po sa panibagong episode ng Katarantaduhan Podcast. Ito ang iyong boy, Erwin.
Si Kurt na naman po. <chuckles>
Aha! At summer! Summer saya sa Pinas. So, um, actually, pag-usapan natin yung ano, balikbayan stories kasi yan yung mga magandang ikwento sa ano eh, kapwa nating mga Pilipino na ano eh.
Hmm.
So, kailan ka huling umuwi, bro?
Tagal na yun. Twenty, twenty eighteen yata.
eighteen? Six years ago, na, magsi six years, no?
Oo. Ikaw, kakauwi mo lang last year eh. So, so ikaw muna, ikaw muna mag-share, ikaw muna mag-share.
Oo. Oh, sige.
Balikbayan story.
Eto guys, baka isang episode to buong <laughs> itong kwento na to sa akin lang.
<chuckles> Teka, gaano ka katagal nag-stay nun?
But, um, actually ano kami, siguro sa Pinas, dumating kami ng mga November six, umalis kami ng November twenty-five. Roughly three weeks. Mga almost three weeks siguro.
Two weeks.
Lahat-lahat.
Parang ang bilis lang din.
Um, mabilis lang din actually kasi alam mo yung pagka, kasi pag pumunta ka naman dun, magta-travel ka lang like yung mga, yung mga, yung mga ano, Boracay, ganyan, Palawan, tas lahat ng galaan.
Oo. Yeah.
So ganun, parang araw-araw talaga.
Oo, oo.
Naalala ko pa nga nun, sabi ko kasi 'di ba may dala ako mga damit ko, sabi ko maglalaba ako. Sabi ko kay tita, tita maglalaba ako dun, mag-ano ko, bibili ko planggana.
Yeah.
Sabi sa akin ni tita, <laughs> sabi sa akin ni tita, good luck, sabi niya, maniwala ka sa akin, ipalaba mo na lang yan kasi pag umuwi ka dun, araw-araw ka aalis, wala kang time maglaba.
Oo. <laughs> Oo. Oo, oo nga, meron palaban na nga sa amin din. Yung ano, yeah, eighty pesos yata, ewan ko.
Oo, yun nga, sabi sa akin ni tita, magbayad ka na lang. Eh kasi sabi ko, tita, ayoko kasi masira yung damit ko para kung masira man, sisisihin ko yung sarili ko <laughs> para walang ibang masisihin.
<chuckles> Oo. <laughs> Oo.
But anyway, nakakatawa, nakakatuwa kasi bro, biglaan yung uwi na yun sa nung balik, yung, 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 yung November last year.
So, il- ilang years bago ka umuwi?
thirteen years, ang tagal.
Tagal, grabe.
And ang, ang, ang malupit pa dun, wala talaga akong planong umuwi.
Oo.
Talagang ano, umuwi lang ako kasi magpo-propose ako. And biglaan pa yun.
Oo. Biglaan lang din, biglaan lang, oo.
Kasi parang ano yun eh, parang let's say, yung bumili ng singsing, which is yung pamangkin ni Janie, umuwi lang siya sa Philippines ng emergency nung August.
Oo. Oh, yeah, yeah.
So sabi ko, humingi ako ng sign kay Lord. Sabi ko, Lord, pagka ba natuloy na umuwi tong si ano, si Belle nga, um, eto na ba ang sign?
Oo.
Sabi ko, Lord, pag ako makakauwi, ito na yun.
Tuloy na yun, oo, oo, oo.
Tuloy na.
Oh, yeah.
Anyway, tapos yun nga, lahat na go through. So sabi ko, may sign nga na makakauwi.
Oo.
May sign nga na ito na. So yun yung sabi ko, nung una talaga, parang shit, ayoko umuwi kasi ang mahal eh.
Hmm. Oo, mahal.
Kasi mahal, mahal talagang umuwi sa mga uh, hindi po nakakaalam dyan.
Hmm.
Siguro sabihin natin mga magkano ba? Let's just say on average two thousand Canadian, mga eighty thousand pesos.
Oo, mahal. Napakamahal, oo.
Balikan, dalawa, like two-way na two-way trip. Pero anyway, yung balik ba, yung balikbayan stories natin, ang ganda kasi pare, parang alam mo nung, 'di ba, nakakatawa man to itong kwento to kasi yung trip na ginawa namin, ang dami namin dinaanan.
So, umalis kami dito sa... Ka- para kami nag-world tour eh.
World tour ano? World tour. Oo, oo.
Kasi, ano, yung sinakyan namin, sa mga hindi nakakaalam, ang tawag do, kasi yung isang kasama namin, nagtatrabaho siya sa airline. So, may benefit siya na pwede kaming sumabay sa kanya na mura yung ticket. Pero ang, ang catch nun is chance passenger ka.
Oo.
So, sa mga hindi nakakaalam, ang chance passenger is makakasakay lang kayo sa eroplano kapag hindi siya puno.
Okay, okay.
Eh, ang problema nun, lima kami. So, so kung mag-isa ka lang, mas madali.
Ah, okay.
Kasi, di ba, yung chance, di ba?
Mas madali, oo. Pero kung lima kayo, oo.
Ano yung odds na, syempre, pupunta ka sa ganitong lugar, laging may limang hindi na, na-fill na seats, di ba?
Oo. Oo.
So, yun yung mahirap. So, imagine mo, mula Winnipeg, pumunta ako ng Calgary, pumunta ako ng Vancouver, pumunta ako ng Dubai, pumunta ako ng, tsaka Philippines. Imagine mo, limang connecting.
Pero, pero maganda na rin yun kasi madami ka na napuntahan, di ba?
Yun nga.
Oo.
Kasi nung una, nung una talaga, sabi ko, pak, ayoko na umuwi kasi ina- iniisip ko pa lang eh, yung nakaka-stress, tas wala kang ligo.
Stress, pagod, yeah. Yeah.
Ang baho mo nun.
Oo. <laughs> Oo, oo, oo.
Ang baho mo talaga nun.
Yeah, yeah.
Sabi ko, shit, nakakapagod to. Kasi sabi ko, fuck, pag hindi kami nakasakay, uuwi na naman kami, dala na naman yung bagahe namin.
Oo. Mm.
Tas, ang tagal pa.
Tapos ang tagal pa.
So, bro, imagine mo, umalis kami November two.
Kailangan mo pa mag-hotel, kumain, yeah.
Dumating akong Pinas November six na.
Grabe.
<laughs> Halos apat na araw kami bumiyahe.
<laughs> Oo.
But anyway, sobrang worth it niya kasi nung dumating kami sa Pinas, ang una kong ginawa, kasi di ba nagpunta kami Dubai, may Chowking sa Dubai.
Oo. Chow fan agad. Chow fan.
Kumain ako ng chow pan tsaka Lauriat.
Ganon din yung lasa.
Hindi. <laughs>
<laughs> Akala ko, akala ko yan eh.
Hindi. Sabi ko, oh, talagang sabi ko, di ba, ang nakakatawa pa sa, ang nakakatawa pa nito, pumunta kami ng Dubai, di ba?
Babalik yung mga alaala mo na ng chow fan eh.
Tapos nag-train kami papuntang Dubai Mall. Tapos pag pagsakay namin, kasi sumakay kami, kasi konektado yung train sa ano eh, sa sa mismong airport.
Oo, oo.
So kami yung pinakauna, kumbaga wala pang laman yung train nung nung kumakay, yung pinakaunang station, so doon siya nagsisimula. Tangina bro, sa lahat ng dinaanan naming stop, lahat ng pumapasok Pinoy.
Oo, puro Pinoy lahat. Oo, oo.
Pinoy, sabi ko, shit, ang dami palang O F W talaga.
May, may ano, may pila ba? May pila?
Wala, wala.
Wala. Oo.
Sobrang ano pa, tsaka sobrang ano niya, sobrang sobrang ganda nung, nung ano nila, nung transpo nila. Lahat ang ganda ng Dubai, wala akong masabi kasi first time ko rin yun eh.
Ano yung sikat na building, ano? Burj Khalifa.
Oo, Burj Khalifa, parang Mia Khalifa.
Oo, parang Mia Khalifa.
Sa mga nakakilala kay
Twin, twin ano, no? Dalawang building yun, di ba? Yung Burj Khalifa o isa lang ba?
isa lang siya. Tapos may isa pang, may dalawa pang building na mataas dun eh. Hindi ko alam anong ta.
Iba yata yung sinasabi ko, yung sa Malaysia yata yun eh. Ah, Singapore ba?
Singapore. Eh, di ko alam. Ewan ko, ang pang basta yung dalawa, yung dalawang mataas yata ang pangalan, Mustafa.
Basta yun na yun. <laughs>
<laughs> Hindi ko alam.
Musta?
Hindi, joke. Hindi, kasi joke lang. Basta yung Burj, Mo, ewan, Burj Khalifa, isa siya.
<laughs> Mufasa. Oo, oo. Oh, Burj Khalifa, yeah.
Tapos katabi niya, Dubai Mall.
Oo.
Ang ganda ng Dubai Mall. Tapos, sabi ko, sakto gutom na kami. Puta na. Shit, nakakita akong Chowking. Ay, fuck, kakain ako ng Chowking.
Magkano yung ano, magkano yung Chowking doon sa ano?
Actually, binayaran ko parang thirty-seven dinaris. Tapos parang roughly in Canadian, mga eighteen dollars lang siya.
Ah, oh.
Oh, mura pa rin, oo.
Mura pa din kasi ang dami kong binili.
Yeah, yeah.
Tapos sabi ko, excited ako, shit, Loria.
Una, unang subo, unang subo.
Tapos may pasabaw pa. Yung sab- alam mo yung sabaw, diba sa, sa Chowking masarap yun?
May pasabaw pa, oo. Oo. Oo.
Puta, pagtikim ko nung sabaw nila, puta, lasang baha eh. <laughs> Sabi ko, bakit ganito?
<laughs> May leptospirosis.
Sabi ko, sabi ko, walang lasa, lasang baha. Sabi ko, tapos, di kain ako.
<laughs> Oh.
Sabi ko, fuck, hindi ito yung Chowking na alam ko.
Oo.
Di ngayon, biyahe na kami. Biyahe kami pa Pinas.
Ay, disappointed na disappointed ka, oh.
Sabi ko, fuck, pagdating ko ng Pinas, kakain ako ng Chowking.
Yeah. Oo.
Eh, sa airport may Chowking.
Yun na yung ano, ayun na yung tunay.
Putang ina, pre, kumain ako. Siguro in order ko nun, dalawang lorya tsaka ano, isang order ng chow pan.
Binigyan mo second chance, second chance.
Second chance, legit, ang sarap. Like parang alam mo yung, alam mo yung pagkakain mo, ito walang halong, ano to, walang halong bullshit ah.
Wala ka ng bullshit. Oh, yeah.
Alam mo yung pagka, pagkagat mo, parang bumalik lahat ng memories mo.
<laughs> Bumalik yung mga, <laughs> bumalik ka sa pagkabata.
<laughs> Like yung, lahat yun.
Ayan.
Ito pa, at speaking of pagkabata, di ba, nasundo na kami sa airport. Ngayon, dumadaan kami, bumabaybay kami doon sa mga daan na na ano, parang, oh shit, ito yun, yung naalala ko. Parang ako, yo, ito ah,
Oo. Yung palatandaan ng mga daanan. Oo.
nakakatawa nun, nasa likod ako. Tangina na parang tanga yun. Nakangiti ako habang dumadaan kasi naalala ko lahat. Oh, naalala ko ito nga yun. Oh, ito yung billboard na ano, mga ganun.
Oo. Oo, yeah.
So, tuwan-tuwa talaga ako.
Nandun pa rin, nandun pa rin.
Oo, nandun pa din.
Oo.
So, may mga landmark na maaring nagbago man.
Oo.
Pero may mga specific na ito pa rin yung nung umalis ako, nandito pa din. So, talagang parang sobrang bumalik sa akin lahat nung, oh shit, nakakatuwa kasi nung bata ako, ito yon. So, parang masaya, masaya parang na-realize ko nung umuwi ako. Sabi ko, masaya din, like, tama rin pala na umuwi ako kasi ano, na-appreciate ko na yung tagal kong hindi umuwi. Para kasing iniisip ko, syempre magastos nga.
Oo, oo.
Pero nung nandun na ako, bro, sobrang saya ko talaga. Like, alam mo yung bumalik ka lang dun, yung simoy ng hangin kahit mabaho.
Ano bang reason mo ba't ayaw mo umuwi?
Wala lang, kasi wala naman akong gagawin eh.
Oo, sa bagay. Parang,
Parang yun lang. At saka kasi sabi ko, parang pag-uuwi, wala naman, wala, kung kasama ko kayo, tropa, game ako.
oo. Akala ko parang more of yung parang ano bang tawag, delay gratification. Kumbaga ang tagal mong inantay.
Ah, delayed grat.
Tapos yung parang worth it.
Oh. Actually, totoo din yun.
No? Parang ganun yung naramdaman mo.
Totoo din siya, bro.
Yeah.
Kasi parang, kasi nga, sabi ko nga sa'yo, parang wala naman talaga sa plano ko umuwi eh. So parang sa akin, parang nasa side lang ng isip ko siya na parang, let's just say, unlike nung ibang mga Pinoy dito or ibang Pinoy na sa ibang bansa na pag sinabi mong, ano, yung, yung parang sila laging, oh shit, gusto ko umuwi, miss na miss ko yung Pinas.
Oo. Yeah. Yeah.
Parang ganun sila, di ba? Parang ako naman sa akin is parang, yeah, like gusto ko umuwi sa Pinas, pero hindi siya sa, hindi siya yung parang isa sa mga biggest priority ko pag, alam mo, may pera ako, ganun.
Oo.
Kasi nga parang sa isip ko, yeah, Pinas, uwi ako, magboboracay, then that's it.
Oo.
Akala ko ganun lang, pero iba talaga pala yung saya, bro.
No.
Pag,
Kasi yung mga ibang lahi, dinidis tayo bakit daw nagmamigrate yung Pilipino, mag-iipon ng bakasyon para buma- para umuwi lang din, di ba?
tas, para umuwi lang. Nabasa ko yan. Totoo yun. Totoo nga naman yun.
Oo.
Totoo yun. Tapos, naalala ko pa nga ito, medyo ano, side, side kwento. Yung si Kuya Justin, yung kuya ni Jenny, di ba?
Oo.
Parang sinasabi niya na, ano, parang in a way, dinis niya yung Pinas.
Oo, oo.
Si Kuya Justin, hindi mo papatalo yun.
Oo.
Sabi niya, Dinidis mo yung Pilipinas, pinagyayabang mo Polo Park, nakita mo na ba mall sa Pinas?
Oo.
Pinakita yung Mall of Asia.
<laughs> Pinakamay, pinakamalaking mall.
<laughs> Sa, sa, sinagot, nung, sinagot sa kanya nung kawork niya din, why did you go here?
<laughs> Oh.
<laughs> Sabi sa kanya gano'n.
<laughs> Totoo, totoo.
<laughs> Di ba? Mall pa lang sa atin.
Oo. Oo.
Tapos, yun nga, parang sabi ko, di nandun na kami. Tapos kasi nga first time ko nakarating dun sa part na yun ng Batangas, which is talagang probinsya.
Hmm.
Sabi ko, holy shit, parang ang saya, ang sarap ng hangin.
Anong tawag ito mga gar?
Ah, hindi, ano nga ba yung, ah, uh, ga, lagi silang, andito, kamusta ka, kamusta ka ga?
<laughs> Di ba, hindi ba gar? <laughs> Ano ba ga? Ganon.
Parang ganun, parang ganun.
<laughs> Buti hindi mo nadala dito yun, ha?
Ito nga nakakatawa kasi, di ba, ang tagal kong nasa Batangas, tas talagang nakakatawa talaga yung accent nila.
Yeah.
Alam mo yung si Apo ng Mamay?
Oo, oo, oo.
May, may na-meet akong mga ganun, ganun talaga sila magsalita. Sabi ko, shit, ganito pala.
Batanggenyo, Batanggenyo eh.
Ganun, ganito, totoo pala yun, akala ko exaggerated.
Oo, oo.
Tapos, nung nakausap ko yung mga tiyuhin ni Janie, parang di ko na, parang di ko namamalayan.
Nagiging Batanggenyo ka na rin.
Oo.
Oo, oo.
Sabi, tapos meron yung naalala ko nga, sabi ko, ay sabi sa inyo, uncle, pag ako'y naano, gumagano na rin ako. <laughs> Yo, kasi nga lahat kami eh.
<laughs> Oo. Nahawa ka na eh. Nahawa ka na.
Parang, parang nahahawa ka na.
Oo, oo.
Sabi ko, parang gano'n na rin ako magsalita. Sabi ko, ay siya, sabi ko sa'yo, uncle, pagka ako'y nagparinay, pupunta ko dyan.
Pa rin eh. Oo, oo, oo.
Parang gano'n, gano'n sila magsalita.
Nahawa ka na eh. Oo, oo.
Parang kasi na, na, na-adapt mo. Pero,
Alam mo yung, kunyari, tiga dito ka sa Canada, di ba? Tapos may nakita kang tiga hometown mo, lumalabas yung accent mo.
oo. Totoo yun, totoo daw yun.
Oo.
Kasi nga si, di ba, di ba, si Josh. Si Josh parang, parang technically, parang dito na siya born, ano, lumaki, di ba?
Oo. Oo. Hmm.
So parang English speaking siya. Pero pag nakikita siyang kapwa niya, Batanggenyo, tapos ganun magsalita, lumalabas yung accent niya.
Na tiga, oo. Tiga same place. Lumalabas yung accent mo, di ba? Oo.
Totoo nga, sa totoo yun. Pero doon parang ano, posible nga din na ma-adapt mo. Pwede mong ma-adapt yung, yung accent. Tapos, um, ito na, ito na yung pinakagusto ko ikwento kay Kurt, guys. Inantay ko tong episode na to para ikwento.
Para lang, oo, okay, okay. Pakinggan natin yan.
So, ito ah, ito. Uso sa mga uuwi ng Pinas, yung diarrhea. Lagi na yan. Is- isa na yan sa parang pangunahing bagay na binalaan ako.
Ay, oo. Oo.
Sabi nila, oh, mag-iingat ka kasi street food, especially tubig.
Oo. Sa mga street food, sa mga, oo.
Kasi nga yung tubig, like yung tubig sa Pinas, maaaring hindi kasing, hindi ko masabing kasing linis, but iba yung filtration siguro sa Pinas tsaka yung tubig natin dito.
Tubig, oo. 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 Oo.
Kasi dito, pag uminom ka sa tap water, okay lang.
Okay lang, oo.
Sa Pinas, parang hindi advisable.
Hindi mo alam eh. Oo.
Hindi advisable. So ako naman, medyo okay, like, nag, ano, nagpe-pay attention ako sa iniinom ko.
Hmm.
So tumagal ako doon mga one week, two weeks, nakapagbora na kami lahat. Okay naman.
Oo.
Tapos the day after namin nagpalawan, parang let's say dumating ako ngayon galing Palawan, nasa Batangas ako. Nag-inom kami.
Oo.
Nag-inom kami. Tapos nag, ano, first time kong uminom ng gin. Yun yung first time kong makatikim ng gin. Tapos shout out sa'yo, Eman, yung boyfriend ni Belle.
Oo.
Siya yung nagsabi na, ano, try mo to, pre. Sabi niya ganun.
Eh di inaapoyan niyo yung ano.
Well, di namin, di, di, <laughs> hindi, hindi naman, hindi.
Ay, hindi ba kasi nakikita ko, inaapoyan eh.
Tapos ginawa niya, ano, pre, try mo to, C two. So hinalo namin yung C two sa bote ng gin mismo.
Oo. Yung sitong pula, yung, oh, oh, yeah, yung apple, yeah.
Oo, yung, yung apple. Ang sarap. Ang sarap talaga. First time ko yun. Kasi first time ko dito tumikim ng gin, di ba? Even like, actually, yung sinasabi nila, gin tubig na malamig.
Sarap. Tubig na malamig lang tsaka gin, masarap.
Yeah, yeah.
Anyway, puta kinabukasan, after namin nag-inom, ano, puta nag-aalboroto yung tiyan ko, pare.
Ayun yung Cuatro Cantos, di ba?
O Atro Cantos.
Oo, oo, oo.
Nag-alboroto. Like siguro, yung malupit nito, ano, um, kailangan namin pumunta ng ospital kasi bibisit.
Puta, usapang etchas na naman tayo. <laughs> Okay, okay, oh.
<laughs> Ito na. Kailangan namin bisitahin yung ano, tiyahin ni Jenny nga kasi nga nasa ospital, di ba?
Oh.
So bibisita kami doon. Eh, ang malupit nun, pare, bago kami nagpunta doon, siguro nakalimang balik na ako sa kubeta.
Grabe.
Talagang, talagang wet.
Oo. Oo. Mas, oo.
Ganun kalala. Talagang mayat maya kumukulo.
<laughs> Sabog talaga, sabog talaga.
O sa mga kumakain po.
Buti habang yung nagbabiyahe ka, yung all of a sudden, oh, oh my God.
Oo nga, di ba? Okay. So sabi ko, ah, nakaraos na.
Nakalima na.
Parang nakalima na. Sabi ko, shit, ubus na ang bala. Ubus na, wala na.
Oh. Uh.
Di ngayon, punta kami ngayon sa ano, sa, di ko talaga makakalimutan. Tangina. Punta kami sa ospital. Eh ngayon, di ba, pagbalik namin, kakatapos ko lang mag-propose.
Oh.
So lahat sila parang first time ko din mamimit.
Oh.
For, it's like personally.
Oh.
So parang, congrats kami and meet the family.
Oh.
Imaginein mo ah, buong, meet the family ah.
Meet the, <laughs> parang, parang alam ko na kung saan papunta to ah.
Meet the family.
Okay, okay, okay.
Okay. Di dating kami ng ospital, pare.
Oo.
Dating kami. Tapos, nakita ko sila. Nakita ko yung mga tiyahin, tiyahin, ganyan. Ngayon, yung isang pamangkin ni Janie, pagdating na pagdating namin, Tito, tito, samahan mo ako, naiihi ako. So, nasa fifth floor kami.
Mm.
Fifth floor.
Oo, oo.
Sabi ko, teka, hanap ako ng, ng banyo. Sabi niya, sabi niya, hindi, hindi, nasa sixth floor. Sixth floor.
<laughs> Sa taas lang, sa taas lang, oh.
Sixth floor. Akyat kami. Ngayon, akyat kami. Kasi sobrang dami nilang kamag-anak, bro, na bumisita. Sobrang dami. I swear to God.
Oo.
Puno yung floor. Tapos yung iba, nandun na sa may parang exit kung nasan yung hagdan.
Oo.
So, nakaupo sila doon. Sabi ko, sabi ko kay Jenny, oh, sabi mo, kasi nahanap ako, papakilala daw ako. Sabi ko, Tanday, sasamahan ko lang tong si ano kako, yung si John B, yung pangalan pam- ng pamangkin niya. Samahan ko lang si John B magbanyo kasi naiihi.
Oo.
Akyat kami. Di ngayon, yung banyo, bro, pang isahan lang. Which is, ano, which is, I would say now, okay.
Oo.
Di ba? Isahan. Nauna siya, banyo siya. So ngayon, tapos na siya. Ako naman, sabi ko, antay mo na lang ako dito sa labas. Antay mo ako dyan. Tapos babalik ako. Ito na. Alam mo yung ano bro, ihing-ihi ako. Alam mo yung pag gumising ka sa umaga.
Iihi lang ba talaga?
Alam mo yung sa umaga, pagka ano, ihing-ihi ka.
Oo.
Tapos minsan nararamdaman mong mautot ka.
Punong-puno na yung <laughs> pantog mo.
<laughs> Mautot ka.
<laughs>
So ngayon ako, talagang ihing-ihi na ako bro. Tapos ngayon, umihi ako. Alam mo yung pinwersa ko yung ihi ko. Tapos ngayon, parang nararamdaman ko, nauutot ako. So sabi ko, inutot ko!
Parang, oh.
Inutot ko pare, inutot ko.
Oo.
Putang ina man. May lumabas. <laughs>
<laughs> Gago.
Yo, nagulat ako.
Inabot ka?
Yo, ito na.
Putang,.
Di, meet the family with diarrhea.
Meet the family ah. Meet the family. Puta, parang yung mga sa commercial yan eh.
Ang lupit.
Oo.
Sabi ko, di na, doon ako.
Parang telenovela, pare.
Umiihi ako. Sabi ko, shh. Pag, pag ano ko ng prut, tong ina, basa.
Puta.
Naramdaman ko.
Putang ina mo, Erwin. Sabi ko, buti na lang.
But may pamalit ka?
Buti na lang, isahan lang yung banyo, hindi yung cubicle lang.
Oo.
Sabi ko, fuck, fuck. Ang malupit pa doon, alam mo yung kulay ng shorts ko, ganito.
<laughs> Gray.
<laughs> Gray.
<laughs> Oo.
May bakas.
Oo.
Di ngayon, ay, fuck.
Putang.
Hindi ko, kinakabahan na ako yo.
<laughs>
Sabi ko, ikot ako, tingin ako. Ang meron lang, bidet lang, bidet lang.
Oo. <laughs> Oh.
Walang tissue. Walang sabon.
Puka ng holy shit. Ang baho nun, gago.
Tapos, <laughs> ito pa, paglingon ko sa baba, putang ina, nasa sahig. <laughs>
Fuck.
Basa talaga yo.
Oh, yeah, yeah. Fuck.
Like, sobrang lala niya kasi wala siya talagang kahit anong solid yo.
Oo.
So, sobrang tubig niya, sumirit lang.
Oo.
Tumagos sa shorts ko, bumaba. Yo, imagine mo, meron yung paa ko.
Grabe. Gago.
Yo, <laughs> meron yung paa ko.
Putang ina mo.
<laughs> Yo, yo, meron yung paa ko.
Okay, puta.
So, ang, tapos, eto pa.
Napakahirap ng sitwasyon niya, no?
Di, ano na ako, alam mo yung, gan, tas namumutla na ako.
Pinagpapawisan ka na. Oh, namumutla ka na, oo.
Fuck, anong gagawin ko?
Tapos nandun pa yung buong pamilya ng, oo, inaantay ka.
Ah, sa baba, inaantay ako. Tapos, itong pamangkin ni Janie, ang kulit pa. Katok ng katok. Dito, dito, tumatay ka. Ano? <laughs> Ganun. Sabi ko, fuck, fuck.
<laughs>
Yo, talagang, di ako nagsasalita.
Oo.
Sabi ko, tangina, fuck this shit. Sabi ko, hinubad ko. Nilabhan ko, walang sabon. <laughs>
<laughs> Seryoso.
Yo, nilabang, nilabhan ko yung shorts ko, nilabas, nilabhan ko yung boxers ko.
Gago. Wala sabon. <laughs>
Gagong baho ng kamay ko yo. Nilabhan ko, sabi ko, fuck. Buti na lang, sabi ko, buti na lang sa, sa hospital na yun. <laughs> Record lahat nakamaskara. <laughs> Lahat pati bisita.
Oo. Oo.
So lahat kami nakamask.
Paano yun? Basa yung short mo?
Ito na nga. O di, nilabhan ko na yung shorts ko tsaka boxers ko.
<laughs>
Basang-basa yung likod ng shorts. Kasi tinry ko sa shorts ko, yung tinamaan lang.
Oo.
<laughs> Yung isang pumat, di parang shotgun kasi ganun eh.
Oo. Oo. Pitikan lang.
Parang shotgun, di ba? Kalat.
Pitikan lang, oo.
So may mga spots-spots. Putang ina, kinusot ko, kusot, kusot, kusot. Tas kulay, ano pa siya, alam yung,
Gano'n, gano'n nakatagal doon sa banyo? Ihi na rin yung, ano eh, pamangkin mo eh.
tas may, pag, actually paglabas ko, hindi na una siya eh, umihi.
Ah, nauna siya, oo.
Ang malupit na paglabas ko, may lima nang nakapila. <laughs>
<laughs> Okay. Oh.
Tapos, eh di nga, di ba, tangina, nilabhan ko, nilabhan ko. Sabi ko, ang laki ng problema ko kasi nga, gray yung, yung actually light gray pa.
Oo, nang, oo.
Kita, para na siyang puti eh.
<laughs> Kitang-kita eh, kitang-kita.
Bakas eh. Kita mo yung bakas talaga eh.
Oo.
Putang ina, sige. Sabi ko, so kinusot ko lang ng kinusot hanggang mawala yung kulay dilaw.
Kusot lang, kusot lang.
<laughs> So, inalis ko.
<laughs>
Inalis ko.
Tarantado.
Ay ko, putang ina, paano ko to gagawin? Buti na lang yung suot ko ng t-shirt, medyo oversize.
Oo.
Hinatak ko ng hinatak pababa.
Oh. Oh.
So ngayon, medyo kita naman yung onting-onti na medyo basa.
Oo, ano lang.
Pero hindi na siya madilaw.
Oo.
So ngayon, di lumabas ako.
Pero yung, paano yung amoy nun, puta? Buti nakamas.
Hindi ko na alam.
Oh.
Bahala na kayo, kako.
Oh, oh.
Ang malupit pa nun, tinitext ko si Janie, walang signal. Kasi tatanong ko kung may wipe siya.
Puta, ina. Oo.
Wala, tang ina, wala na talaga akong choice. Sabi ko, inisip ko na lang, puta, matatapos din to.
Oo.
Labas ako.
Tapos tang ina, yung pamangkin ni Jenny. Sabi ko na, tumae ka dito. <laughs> Ang tagal mo eh, sabi niya ganun.
<laughs> Tarantado, oh.
Tapos ngayon, ano sabi ko, ito pa malupit, di ba sabi ko sa'yo, may natira sa sahig.
Oo. Oh.
Walang tissue, di ba?
Oh.
Putang ina, kumuha ako sa, sa basurahan ng gamit.
Gago.
Pinulot ko, pinunasan ko, pre. Pinunasan ko.
Grabe naman yun.
Nilunok ko na talaga. Sabi ko, fuck, wala na akong choice.
Oo. Wala ka na, oo.
Sabi ko, pasensya na yung susunod na gagamit.
<laughs> Ikaw na bahala dyan.
<laughs> Pasensya na kayo. Tinapon ko.
Wala man lang bang sabon sa ano?
Wala nga. Tissue nga.
Grabe naman yun.
Buti ka mo, kahit, kahit pa paano may bidet. Kasi kung walang bidet doon, pre, wala.
Alam niyo na sa mga uwi, number one tip, magdala kayo lagi ng wipes.
Ng wipes.
Oo.
Yun lang masasabi.
Oo.
O ngayon, lumabas ako.
<laughs> Oh.
Sabi ko kay John B, John B, bumaba ka na muna dun. Ikaw, tito, saan ka pupunta? Magbe-vape muna ako sa baba. <laughs> Sabi kong ganun.
Oo. Oo.
Sabi kong ganun. Pasok ako sa elevator.
Oo.
Ginawa ko, sumandal ako sa pinakalikod <laughs> para wala, para wala makakita ng likod ko.
<laughs> Hindi ba kami? Oo. Oo.
Tapos, labas ako. Baba na sa ground floor. Labas ako. Sandal ako sa pader. <laughs> Sandal ako sa pader.
Oo. Kaskas.
Sabi ko, talagang kinakabahan ako eh.
Nag-iisip ka, nag-iisip ka na.
Sabi ko, fuck, hindi ko makontak si Jenny. Maya-maya nakakonect na.
Oo.
Bumaba ka dito ka ako. May, may problema akong malaki. Baba siya. <laughs> Baba siya.
<laughs>
Baba siya. Oh, ano nangyari sa'yo? Natae ako sa brief ko.
Tumagos pa, tumagos pa.
<laughs> Yo! Tapos,
Okay na sana kung sa brief lang eh. Tumagos pa sa short eh.
tumagos nga. Like, sobrang,
Kasi parang napaka-easy. Ubarin mo lang yung brief mo. Fuck that.
oo, di ba?
Iwan ko sa basurahan.
Yun na nga eh, sabi ko, di ba, hindi na lang ako magbaboxer.
Putang ina. <laughs>
Ang problema, tagusan eh.
Tago. Ta- tagos hanggang globo.
Tumagos ka sa sahig, <laughs> sabi ko. <laughs> Tapos ang malapit nun, malapit nun, si Janie, tinawanan ako sa mukha. Yung tawan, yung ha ha ha!
<laughs> Stress na stress ka eh.
Tapos nagtataka na, yung, nagtataka na nga yung mga guard kasi ang tagal ko lang nakatayo dun.
Ano? Oo.
Tapos sabi ko, i-search mo, i-search mo yung pinakamalapit na S M o Robinson, lalakarin natin.
Oo.
Putang ina, wala akong pakialam.
Oo.
Sabi ko, sabi ko nga, nakakatakot lakaran yung mga parang ano doon, yung streets kasi baka mas natsyang ka. Sabi ko, puta, wala na akong pakialam, wala na.
Oo. Wala ka pa. Ano mga oras yun? Mga anong oras?
Mga alas singko na, pag, alas sais na.
Puta. Ay, grabe. Pagabi na. Padilim na yun.
So ngayon, padilim na nga. Sa malupit nung buti ka mo, itong, itong ospital, ang pangalan ng ospital, Mediatrix sa mga taga Batangas, sa Batangas City, Mediatrix.
Oo. Pediatrics, oh.
Buti yung katabi niya, bro, Robinsons.
Putang ina.
So five minute walk, five minute walk.
Napakaswerte mo. Oh, eh.
Sabi ko, Jenny, bisa mo.
Buti bukas pa yung ano.
Ano, alas sais lang naman eh.
Sa bagay, oo.
So ngayon, sabi ko kay Jenny, maglakad ka sa likod ko. <laughs> Sabi ko,
<laughs> Harangan mo. Harangan mo.
tapos pagbaba niya, sabi ko, meron ka bang ano dyan?
<laughs>
Meron kang wipes? Hindi, wala akong wipes. Alcohol, buti may alcohol.
Oo.
Puta, pinaligo ko. <laughs> Pinaligo ko sa likod.
<laughs> Hanggang dito. Ipina...
Pinaligo ko sa paa ko.
<laughs> Puta.
Puta kayo sa kamay ko. Tapos ngayon, lakad kami.
Ang kati nun, <laughs> gago.
Ga, hindi, sabi ko nga, sabi ko, naamoy mo ba? Naamoy mo ba? Wala akong naamoy. Amoy mo nga yung puwet kasi.
Oo. <laughs>
<laughs> Sabi niya, gago ka ba? <laughs> Ngayon, punta na kami ng Robinson.
Ay. Robinson, oh, Robinson.
Talaga nagmamadali ako kasi gusto ko na mapalit.
Oo.
Kasi alam mo yung pakiramdam na nakasuot ka ng basang brief.
Oo, oo.
Talaga, yung ano, hindi siya komportable. Tapos, punta kami Robinson, diretso kami sa department store. Sabi niya, paano yan? Malalaman nila ano, na shorts mo nag-iba. O di hanap tayo ng kakulay.
Oo, gray, gray, oo.
<laughs> Puta, sabi ko, sabi ko, wala na akong pakialam kung magkano yung shorts, basta may kakulay.
Oo. <laughs> Basta may oo.
Puta, bili ako doon. Tapos bili din ako ng ano, ng, ng, ng boxer sa bench.
Oo.
Tangina, akyat ako.
Oo. <chuckles>
<laughs> Nagpalit ako sa banyo. Tapos nung tinapon ko, kasi paborito ko yung shorts na yun eh.
Oo. <chuckles>
Tangina, di tinapon ko na. Maya-maya, tinatawagan na kami. Jenny, Jenny, nasaan na kayo?
Oo.
Bakit nawawala si Erwin kanina pa?
Oo, oh, kanina pa, oo.
Ganyan. Tapos sabi ko sa kanya, pag tinanong nila saan tayo nagpunta, sabi mo may pina- tumawag si mama, may pinapat may pinapatanong sa papadala pa uwi dito sa galing Canada, Pilipinas pabalik ng Canada <laughs> para lang may segue.
<laughs>
Tapos pagdating namin dun, putang ina, sabi nila, akala namin hindi ka na magpapakita. Lahat sila yung humahag. Sabi ko, imagine mo, imagine mo may tae ka sa puwet.
<laughs> Imagine mo yan, di <laughs> di ka nagpalit ng short.
<laughs>
Parang Erwin, oh, ikaw pala si Erwin, kamusta ka na?
Tangina, malupit. Tapos pag, pag, pagtalikod mo, meron kang dilaw sa puwet.
Putang ina. <laughs> Puta.
<laughs> Ang malupit pa nun, di ba sabi ko sa'yo, yung iba nakaupo sa hagdan.
Ano ba yan, ga?
Yung nakaupo sa, sa, sa hagdan, di ba?
<chuckles> Oh.
Imagine mo kung naglakad ako doon, langhap nila yun.
What?
<laughs>
Grabe, puta, nakaka-stress yun man.
Yo, yo, I, I swear to God. Sabi ko sa'yo. <laughs> Tapos, di ngayon yung mga pinsan niya na sinabayan namin, walang kaalam-alam.
<laughs>
Hindi, hindi nila alam.
Sa, oo.
Tapos, nung umuwi na kami, biglang sabi nila, bakit ba nawala si, ba't kayo nawala ni Erwin? Si Jenny, humalakhak.
Oh.
Yung tawa niya, yung talagang naluluha sa kakatawa.
Oo, oo.
Tapos sabi ko, tangina mo.
<laughs>
Kasi ayaw ko sabihin. Tapos maya maya sabi niya, kwento mo na. Di ngayon, kinwento ko sa kanila yung nangyari. Di tawa sila ng tawa. Sabi nila, sana nilagay mo na lang yung ano, marumi mong shorts dun sa trunk. Sabi ko, di pagbukas nyo ng trunk, ang baho nun.
Oo, amoy na amoy mo, oo, oo.
<laughs> Amoy etchas yun.
<laughs>
Sabi ko, putang ina, sabi ko, sabi, sabi ko sa, sabi ko sa kanila, puta, first time ko kayo lahat mamimit.
Grabe yun, Gar.
Ganito pa nangyari sa akin.
Puta mo, magpapakamatay na lang ako dun.
<laughs> Putang ina. Yo, sabi ko nga sa'yo, hindi ko alam.
Nakakahiya yun. Saved by the bell eh, no?
Sabi ko, tang ina, first time kong um...
Buti may ano, may tindahan, may Robinson sa tabi.
Kasi yung S M, fifteen minutes.
Grabe. Grabe.
Sabi ko nga sa'yo, putang ina, sabi ko, sa din sabi ko, sa dinami-dami ng pwedeng mangyari sa unang uwi ko, sa unang uwi ko, meet the family, ganun pa nangyari.
<laughs> Oo. Limang beses, grabe.
Tang ina, sabi ko sa'yo, tang ina. Tapos simula nun, sabi ko, tang ina. Kaya simula nun, di ba? Nasa sasakyan na ako.
Bumili ka ng wipes.
Pinabili ko si Jenny ng wipes.
Hmm.
Pangalawa, tuwing nakakaramdam ako ng mautot ako, <laughs> hindi ko na inuutot.
Hindi mo na, <laughs> hindi mo na.
<laughs> Gago, bro.
Parang alam mo, gusto kong umutot, pero tayo.
Tayo lumabas.
<chuckles> Grabe, pare.
Gago. Kaya nung, tangina, tuwing, tuwing napag-uusapan namin yung umuwi ako ng Batangas, alam mo, unang naalala nila.
Ang tindi nun, grabe. Puta. Yung natay ka sa...
<laughs>
<laughs>
Tangina man.
Tanga na, grabe yan, eh.
Sabi ko nga, sabi ko, parang highs and lows eh. Parang the best kasi nag-propose ka.
Hmm. Oo.
<laughs> Lowest.
Parang, pero maganda na rin kasi magandang kwento yun. Puta ina, oo.
Gago. Go. Pero to sabi ko, proud ako. Sabi ko, tangina. Tinanong ko yung mga pinsan niya. Sabi ko, napansin niyo ba na nagpalit ako ng shorts? Hindi nga eh. Oh, smooth criminal yun.
Smooth ka rin.
<laughs>
<laughs>
Sabi ko, walang ano.
Pero grabe yun, pre.
Wala.
Pero ang bilis din, ang bilis mo din mag-isip sa mga ano na yun. Sa bagay pag nasa ano ka na eh, crisis eh.
Hindi kasi nga, talagang peer pressure eh.
Oo, di ba? Parang mabilisan eh, ano.
Sabi ko, gago. Seryoso yun. Parang sabi ko nga, tangina, di ko talaga alam gagawin ko eh.
Oo.
Kasi tinatry kong kontakin si Janie pero ang problema ko naman is pag umakyat siya, malalaman nilang natay ako.
Oo, oo. Hindi kasi wala rin signal eh.
So sabi ko, yun na nga.
Yeah.
Tapos, sabi ko, fuck. Like, sabi ko, tangina talaga, sabi ko,
Ano, ayos ba doon yung kumakatok eh? <laughs> Tumakay ka dyan, ano?
<laughs> Naririnig mo, na,
<laughs> Lalo ka, mapa, lalo ka magpapanik nun, yo.
tapos ang nag, ano pa nun yun, yung tae ko, <laughs> sa siguro mga tatlong tuldok.
Nasa floor.
<laughs>
Pero kung ano, siguro, kasi inutot mo pa eh.
Hindi kasi alam mo yung pagka-ihi ka na, di ba nararamdaman mo minsan popersay mo yung ihi mo, tas, tas parang mauutot ka din.
Oo. Oo, pag nautot ka, oo.
Eh akala, eh nakawala sa isip ko noon na nagkakadiarrhea ako, di ba? So parang ginawa ko, putang ina, pinilit ko. Kasi ang sarap ng pakiramdam na kapag umiihi ka ng pilit, di ba?
Hmm. Yeah.
Tas mauutot ka. Putang ina, kaya sabi ko, holy shit, tang ina man. Ito yung kinukwento ko yun sa kanila yun. Parang nababawasan yung pag...
Ay, di, ayun yung parang takot ko sa buhay din eh. Siguro simula nung bata, kasi ako pag, nung elementary ako, hindi talaga ako tumatay sa school.
<laughs>
O, umuwi ako sa bahay kahit dito.
Oo nga, na- nakwento mo nga.
Pag take time, <laughs> umuwi, umuwi pa rin ako.
<laughs> Oo, di ba nabago ka dito? Tangina naman.
Puta, grabe yun.
Grabe.
Tapos mapang-asar pa yung mga Pinoy eh.
<sighs>
Yung pag, ah, natay si ano, ah.
Yun na nga eh, tamo isipin mo yung pamangkin niya, tito, tumatay ka, no?
<laughs> Meron nga ako klase.
<laughs>
Meron ka ba mga klase yung mga natay? Sa pag <laughs> ikaw, oh, ikaw yun.
Ako yung kakla... Hindi kasi, <laughs> kasi, sa klase, ako yung laging natatae.
Ako meron akong kaklase. <laughs> Kilala, ganito lang sa akin ni Jules, tumae sa bag.
Ayun. <laughs> Naalala ko na naman yun.
<laughs> Pero isipin mo kung paano nila nagagawa yun.
Tangin.
Ano? Nagpo
Guys, sa mga nanonood po't nakikinig dyan, pasensya na ho kayo.
Pasensya na ako kayo. <laughs>
So, pasintabi po kung kumakain kayo. Kung ina kung inaas kung inaantay nyo is napakagandang balikbayan story.
Napakaganda.
Napak, napak.
Masterpiece.
Pasensya na po kayo. <laughs> Hindi ko inaasahan na ganun.
Tangina na, abs- gumawa ka ng abstract art eh.
<laughs> Tatlong tuldok sa sahig.
<laughs> Dapat pinicturan mo yun for remembrance.
<laughs> Dapat pala, pinicturan ko yung shorts ko yung likod.
Sinend mo sa group chat.
<laughs>
<laughs>
Tayo, ang lala talaga nun. Parang sabi ko, yo, sa mga nanonood po, ang tagal kong inantay ito, sabihin kay Kurt sa podcast na to para po, so, <laughs> tangina, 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 tinext ko nga si mama eh.
Tangina, balikbayan stories. Putang ina. Pinagpawisan ako sa kwento mo. Putang ina. Nabasa kiligili ko.
Ma, natayo sa brief. Tapos sinabi ko sa kanya yung detalye. Gogo, tawan-tawa yo.
Sabi, ang tanda-tanda mo na. <laughs> Tatay ka.
Sabi ko, thirty anyos na.
Buti naman tumigil yung ano mo, diarrhea mo. Nag-antibiotics ka?
Hindi.
Ano lang, tubig-tubig lang.
Nung umuwi kami, yung mama ko, nag-diarrhea rin eh. Pero prescribe na ano, antibiotics.
Ah, gano'n ba katagal si tita nag-diarrhea?
Siguro mga three days din.
Ako din siguro, mga three days.
Three days, grabe. Tas, alam mo yung loperamide Imodium? Ang number one.
Ah, oo. Actually, may binigay pala sa akin yung pinsan niya kaso, um, di ko alam kung tapos na ba yung diarrhea ko nun.
Speaking of that, nung, nung bata ka ba, pag may diarrhea ka, binibigyan ka ng Sprite tsaka Skyflakes?
Hindi. Hindi ko alam.
Oh? Ako nung bata, ewan ko, hanggang ngayon, gumagana pa rin sa, ewan ko kung placebo lang.
Oo.
Placebo lang naman talaga.
Sprite at saka ano?
Skyflakes.
Oh?
Crackers lang tsaka ano, soda.
Oh, shit eh.
Nawawala. Hanggang ngayon gumagana sa, hindi ko alam kung bakit.
Oh guys, sa mga gustong ano, sa mga magkaka
Oh. Pero wala, wala talagang nagagawa sa katawan mo yun.
Oh, sa mga magkaka-diarrhea dyan at spe- ito para ito cap of this episode guys, sa mga mag-meet the family.
Oh. Ay, ay, yes. Skyflakes lang tsaka Sprite.
Ang tandaan yung number one, Skyflakes, Sprite, Wipes.
Wipes.
Tatlo lang, tatlo lang ang tatandaan nyo.
<laughs> Essential.
Essential ah.
Essential. Oh, grabe naman yun.
Sprite, Skyflakes, Wipes.
Toilet wipes.
Okay? At wag kayo magsusuot ng light light colored na, na shorts.
Tsaka, tsaka extra shorts na rin lagay nyo sa bag nyo.
<laughs> Tsaka hahanap kayo ng banyong pang-isahan lang.
Grabe.
O hanggang sa susunod na episode, ito po ang inyong boy na si Erwin.
At si Kurt na naman. Peace out.
Wala na po akong diarrhea. Peace.
<laughs>